Bungad na eksena, ipinakilala tayo sa lalaki na nagngangalang Frank Walker, na nagre-record ng mensahe tungkol sa hinaharap. Sinabi niya na ang hinaharap ay maaaring nakakatakot at sa bawat pagdaan ng sandali, sila ay papalapit sa katapusan ng mundo. Naalala niya ang mga araw noong bata pa siya kung saan iniisip niya na ang hinaharap ay magiging magandang lugar. Ibinalik tayo ng pelikula sa taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat, noong bumisita ang batang Frank sa New York World's Fair, na may dalang malaking bag. Sa loob ng Hall of Inventions, nakilala niya ang sikat na inventor at judge ng kompetisyon na nagngangalang David Nix. Sabik na ipinakita ni Frank ang naimbento niyang jetpack, at ipinaliwanag din niya ang mga katangian nito. Sa sandaling iyon, dumating ang batang babae na nagngangalang Athena at tila humanga siya sa imbensyon ni Frank. Gayunpaman, si David ay hindi nagpakita ng kahit kaunting interes para sa device at tinanggihan ito dahil hindi ito gumagana ng maayos. Nalungkot si Frank at umupo sa labas ng bulwagan kung saan siya ay nilapitan ni Athena. Binigyan siya ni Athena ng kulay orange na lapel pin na may nakasulat na kulay asul na letter T at pagkatapos ay sinabihan siyang sundan siya sa likod ng maliit na grupo kasama si David. Pagkatapos ilagay ang pin, sinundan ni Frank ang grupo sa It's a Small World, kung saan nilagpasan ni Frank ang mga nakapila at mag-isang sumakay sa bangka. Nang makapasok ang bangka sa tunnel, iniskan ng laser ang pin sa kanyang damit bago siya dinala sa daanan sa ilalim ng lupa. Huminto ang bangka sa maliit na transport station na tila elevator. Dinala siya nito sa maulap na plataporma kung saan nakita niyang kumakaway sa kanya si Athena mula sa flying pod. Habang sinusubukan ni Frank na sumunod, itinulak siya ng robot, dahilan para mahulog siya sa mas mababang platform. Di nagtagal, lumitaw ang construction robot at matagumpay na inayos ang hindi gumaganang jetpack ni Frank bago siya binigyan ng thumbs up. Gayunpaman, biglang dumating ang mga gwardya upang hulihin siya. Sa sobrang takot, nadulas siya at nahulog. Buti na lang at dala niya ang jetpack niya na pumihil sa kanya sa pagbagsak sa lupa. Pagkatapos ay lumipad siya at nag-explore sa lungsod, at panandaliang natanaw ang futuristic na mundo. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ni Frank si Athena kasama si David at bumaba sa harap nila. Nananatiling hindi namamangha si David at lumayo na walang gaanong ekspresyon. Pagkatapos ay hinawakan ni Athena ang kamay ni Frank at ipinakilala sa kanya ang paraiso, ang Tomorrowland. Sa taong dalawang libo't labinlima, ipinakilala sa atin ang babae na nagngangalang Casey, na pumuslit sa demolition site ng NASA, na matatagpuan sa Florida. Gumamit siya ng drone para i-hack ang mga security camera at pagkatapos ay sinira ang lahat ng makina na gagamitin para sa demolition site.
Ginawa niya ito dahil ayaw niyang mawalan ng trabaho ang kanyang ama, na nagtatrabaho bilang engineer ng NASA. Lingid sa kaalaman ni Casey, ang kanyang mga kilos ay pinapanood ni Athena. Pag-uwi ni Casey, sinundan siya ni Athena at maingat na kinuha ang isang hibla ng buhok niya mula sa helmet ng bike. Kumuha si Athena ng compact scanner para kunin ang D N A ni Casey at ini-encode ito sa huling Tomorrowland pin. Sumunod na araw, sinabihan siya ng kanyang ama na alam niya ang ginawa niya at itigil ang pagpupursigi dahil hindi niya mapipigilan ang demolisyon. Gayunpaman, nanatiling matigas si Casey, naniniwala na ang mga aksyon niya, gaano man ito kaliit ay nakatulong sa pagpapabagal ng proseso. Ipinaalala rin niya sa kanyang ama ang kahalagahan ng pag-asa. Kalaunan ng gabing iyon, muling sinubukan ni Casey na isabotahe ang demolisyon, ngunit sa pagkakataong ito ay nahuli siya ng pulis. Maya-maya, napiyansahan siya ng kanyang ama, at pinuntahan ang kanyang mga gamit. Sa sandaling iyon, nakita niya ang pin at nang hawakan niya ito, nagkaroon siya ng vision sa ibang lugar. Nahulog ang pin, at nang hawakan itong muli ni Casey ay naulit ang parehong kababalaghan. Sa ikatlong pagtatangka, nakita niya ang kanyang sarili na nakatingin sa isang futuristic na lungsod mula sa malayo. Sinubukan ni Casey na maglakad patungo dito ngunit nauntog ang ulo niya sa dingding ng istasyon. Habang pauwi, ipinakita niya ang pin sa kanyang ama at binanggit din na may magic ito. Ngunit walang nangyari nang hawakan ito ni Eddie at kinuha niya ang pin mula kay Casey. Nang gabing iyon, pumasok si Casey sa silid ng ama at kinuha ang pin. Pagkatapos ay pumunta siya sa malawak na lupain. Nang hawakan niya ang pin sa pagkakataong iyon, natagpuan niya ang sarili sa gitna ng kahangahangang futuristic na lungsod na may mga jetpack at lumilipad na tren. Tuwang-tuwa siyang naglakad at sumakay ng tren para tuklasin ang lungsod. Pagbaba niya, nakita niya ang grupo ng mga astronaut na naghahanda para sa ekspedisyon patungo sa kalawakan. Ang isa sa kanila ay inimbitahan si Casey na sumama sa kanila, ngunit sa sandaling iyon, ang pansamantalang magic ng pin ay nag-expire. Bilang resulta, bumalik siya sa realidad, kung saan naglalakad siya sa lawa na hanggang baywang. Pagkatapos nito, nagmamadaling umuwi si Casey at hiniling sa nakababatang kapatid na si Nate na tulungan siyang ma-access ang computer ng kanilang ama. Magkasama nilang hinanap ang pin sa online at kalaunan ay nakita nila ang address na may kaugnayan sa pinagmulan nito. Nagpasya si Casey na bumisita sa tindahan at pinakiusapan si Nate na magdahilan siya kapag nagtanong ang kanilang ama. Kinaumagahan, dumating si Athena sa bahay ni Casey at tinanong si Nate tungkol sa kinaroroonan niya. Sinabi ni Nate na nasa camping siya, ngunit agad na nahalata ni Athena na nagsisinungaling siya at hiniling na malaman ang katotohanan. Samantala, dumating si Casey sa tindahan at kinausap ang mga may-ari na sina Ursula at Hugo.
Ibinunyag nila na ang pin ay nagsisilbing susi upang makarating sa Tomorrowland, na nilikha ng ilan sa mga pinakadakilang henyo sa kasaysayan na tinatawag na Plus Ultra. Pagkatapos ay pinilit nila si Casey na sabihin kung sino ang nagbigay sa kanya ng pin, ngunit hindi niya alam. Sa paniniwalang nagsisinungaling siya, pinindot nila ang button para i-lock ang exit door at inilabas nila ang futuristic weapon para patayin si Casey. Sa kabutihang palad, bago nila mahila ang gatilyo, biglang dumating si Athena at gumamit ng time bomb upang i-freeze sina Ursula at Hugo sa loob ng force field. Sinubukan nina Athena at Casey na tumakas, ngunit bumagsak ang force field, na nag-udyok sa mga may-ari na paputukan sila. Bilang pagganti, nakipaglaban si Athena sa dalawa at sa huli ay natalo sila. Sakto namang nakatakas sina Athena at Casey habang ang mga may-ari ng tindahan, na lumalabas na mga robot pala, ay pinasabog ang sarili. Kasunod nito, nagnakaw si Athena ng random na kotse, na nagpahintulot sa dalawa na makatakas sa lugar. Habang nasa daan, inamin ni Athena na siya ang naglagay ng T-pin sa bag ni Casey. Dagdag pa rito, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang robot na ang layunin ay maghanap at mag-recruit ng mga taong akma sa mithiin ng Tomorrowland. Nalilito at natatakot, hinila ni Casey ang emergency brake at tumakbo palabas ng sasakyan. Hinabol siya ni Athena ngunit nabangga siya ng isa pang sasakyan. Lumabas ang driver para tingnan si Athena, at sinamantala ni Casey ang pagkakataong ito para nakawin ang sasakyan at lumayo. Gayunpaman, mabilis na nakabawi si Athena at naabutan siya sa isang iglap. Sinabi niya na si Casey ang huling pag-asa niya at kailangan nilang pumunta sa Tomorrowland sa lalong madaling panahon dahil nagtayo sila ng isang bagay na hindi dapat. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, napagtanto ni Casey na hindi siya sasaktan ni Athena kaya pumayag siyang sumama sa kanya. Pagkatapos ay ibinaba siya ng huli sa labas ng bahay ni Frank sa Pittsfield at umalis. Lumalabas na si Frank lang ang maaaring makatulong sa kanila na pumunta sa Tomorrowland. Naiwan na walang pagpipilian, lumapit si Casey sa bahay, ngunit hinabol siya ng nagbabantay na aso. Napaupo siya sa putik, at napagtanto niya na ang aso ay hindi nag-iiwan ng anumang mga bakas ng paa, ibig sabihin, ito ay holographic projection lamang. Hindi pinansin ang ilusyon na aso, naglakad siya at kumatok sa pinto. Ipinakita rin niya ang T-pin sa camera, at nakiusap na dalhin siya sa Tomorrowland. Gayunpaman, bigla siyang itinulak palayo ng malakas na hangin. Kasunod nito, lumabas si Frank upang sabihin sa kanya na umalis, habang ipinapaliwanag na ang Tomorrowland ay wala na at ang nakita niya kanina ay isang advertisement, ilang dekada na ang nakakaraan.
Pagkatapos ay bumalik si Frank sa loob at nilock ang pinto. Gayunpaman, si Casey ay nananatiling determinado at tumangging umalis. Pagsapit ng gabi, gumawa ng plano si Casey. Sinunog niya ang snowplow truck, kaya napilitang lumabas ng bahay si Frank. Sinamantala ang pagkakataon, pumasok si Casey sa bahay at nilock si Frank sa labas. Habang sinisiyasat ang bahay, natuklasan niya ang iba't ibang futuristic na device. Ang isa sa mga device ay nagpakita ng record, kung saan sinusubukan ng batang Frank na patawanin si Athena. Sa isa pang silid, nakita niya ang isang hanay ng mga screen na ipinapalabas ang lahat ng balita sa iba't ibang channel at isang countdown timer. Hindi nagtagal, nakapasok si Frank sa bahay sa pamamagitan ng lihim na daanan at inutusan si Casey na umalis. Pumayag si Casey sa isang kondisyon, na sasagutin muna nito ang ilan sa mga tanong niya. Pagkatapos ay ibinunyag ni Frank na pinalayas siya ni David mula sa Tomorrowland dahil nakagawa siya ng makina na may kakayahang hulaan ang hinaharap. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang dumating ang isang grupo ng mga robot sa pangunguna ni Dave, na nandoon para hulihin si Casey. Sa kabutihang palad, mukhang handa si Frank dahil marami siyang bitag sa bahay. Inakay niya si Casey patungo sa banyo at pinatumba ang lahat ng mga robot sa kanilang daan. Pagkatapos ay pumunta sila sa bathtub na naging escape pod. Hindi nagtagal ay lumipad ito at lumapag sa kalapit na lawa kasabay ng pagliyab ng bahay. Pagkatapos ay dumating si Athena upang sunduin sila at ang tatlo ay nagmaneho palayo. Sa daan, sumiklab ang tensyon sa pagitan ni Frank at Athena, kung saan hindi pa rin nasisiyahan si Frank na makitang muli si Athena. Naniniwala siya na si Athena ay nagbibigay ng mga pekeng emosyon upang akitin ang mga tao, at pagkatapos ay bigla silang iiwan. Gayunpaman, hindi pinapansin ni Athena ang mga akusasyon at nagpatuloy sa pagmamaneho. Dumating sila sa lokal na istasyon, kung saan inilagay ni Frank ang teleportation device. Bagamat nag-aalangan sa una, sa huli ay pumayag siyang simulan ang proseso. Tinakpan niya ang mga mata at tenga ni Casey bilang bahagi ng proseso ng teleportation. Di nagtagal, nakarating ang tatlo sa bagong lokasyon, sa ibabaw ng Eiffel Tower. Pagkatapos patumbahin ang guard, ang grupo ay nagtungo sa maliit na silid na kinalalagyan ng mga figura ng mga makasaysayang tao tulad nina Thomas Edison, Gustave Eiffel, Jules Verne, Mister Beast, at Nikola Tesla. Sinabi ni Frank na ang Eiffel Tower ay nagsisilbing antena at lihim na daan upang marating ang Tomorrowland. Pagkatapos ay ipinakita niya ang Edison Tube, at ipinaliwanag na kapag pinatugtog ito, bubukas ang lihim na daanan. Nang patugtugin niya ito, ang tore ay nahati sa dalawang bahagi, at lumabas ang rocket ship mula sa ilalim. Sa sandaling iyon, napansin nilang papalapit sa kanila si Dave at ang mga tauhan nito. Kaya, ang tatlo ay mabilis na sumakay sa rocket at lumipad bago sila maabutan ng mga robot.
Pagkatapos makatakas sa gravitational pull ng Earth, ang rocket ay umikot at bumalik sa Earth, at pumasok sa ibang dimensyon. Ilang sandali pa, nakarating sila sa Tomorrowland, na ngayon ay tila malungkot at walang tao. Habang papalapit sa kanila ang ilang sasakyan, ibinigay ni Frank kay Athena ang isang bomba na itinago niya sa loob ng kanyang katawan. Si David na ngayon ay gobernador ng lungsod ay lumabas mula sa isa sa mga sasakyan. Ipinakilala ni Frank si Casey at iginiit na kaya niyang ayusin ang depekto ng makina na humuhula sa hinaharap. Nagpasya si David na dalhin sila sa tachyon machine na inimbento ni Frank. Nang makasakay sila sa elevator, nakita ni Casey ang mga holographic projection na mga kislap ng hinaharap. Pagdating doon, tinuruan ni Frank si Casey kung paano ginagamit ang makina na nagpapahintulot sa kanya na maglakbay sa anumang panahon. Pagkatapos ay inilipat niya ang device sa hinaharap na nagpapakita na ang platform ng NASA ay sinisira. Kasunod nito, naglakbay si Casey sa buong mundo at nakita ang mga kaguluhan at mga likas na sakuna na nagpapahiwatig na ang mundo ay magwawakas. Sa kabila ng malungkot na tanawin, tumanggi siyang tanggapin ito. Ang saloobin niyang ito ay naging dahilan ng pansamantalang pagbabago sa hinaharap. Sabik na ipinakita ito ni Frank kay David bilang katibayan ng pagbabago, ngunit sa halip na maging masaya, pinatumba siya ng huli gamit ang device. Sa sumunod na eksena, nagkamalay si Frank sa loob ng silid kasama sina Athena at Casey. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Casey na ang makina ay hindi nagpapakita ng mga kaganapan na mangyayari, ngunit pwedeng mangyari. Pagkatapos ay iminungkahi niyang patayin ang makina para hindi ito magbigay ng maling pananaw sa ibang tao. Gayunpaman, nagpasya si David na itapon sila pabalik sa totoong mundo sa pamamagitan ng portal. Sinubukan nina Frank at Casey na ipaliwanag kay David ang natuklasan nila, ngunit tumanggi ang huli na patayin ang makina. Inamin ni David na sinubukan niyang pigilan ang hinaharap na apocalypse sa pamamagitan ng pagbibigay ng babala sa mga tao, ngunit sa halip ay tinanggap nila na ang katapusan ng mundo ay hindi maiiwasan at tumangging kumilos upang gumawa ng mas magandang kinabukasan para sa mundo. Sa paniniwalang sumuko na ang sangkatauhan, balak ni David na isakatuparan ang apocalypse para maitayo niya muli ang mundo ayon sa gusto niya. Nang tumanggi si David na sumunod, ini-activate ni Frank ang elevator sa pamamagitan ng kontrol sa relo ni David. Habang naglalaban ang dalawa, inutusan ni Frank ang dalawang babae na pasabugin ang makina. Kinuha ni Casey ang bomba mula kay Athena at nagawang umakyat sa elevator habang si Athena ay nakikipaglaban sa dalawang malalaking robot. Sa kasamaang palad, hindi maihagis ni Casey ang bomba dahil kinontrol ni David ang elevator at ibinaba ito. Dahil hindi ma-deactivate ang bomba, inihagis ito ni Casey sa portal. Ang kasunod na pagsabog ay naging sanhi ng pagbagsak ng istruktura ng gusali, kaya natrap si David sa ilalim ng debris at naipit ang binti. Makalipas ang ilang sandali, nakita ni Athena ang isang pangitain ng hinaharap, kung saan binaril ni David si Frank.
Bilang resulta, mabilis siyang kumilos at isinakripisyo ang sarili para iligtas si David. Pagkatapos ay sinubukan ni Frank na dalhin si Athena sa repair station, ngunit hindi pumayag si Athena. Sa kanyang huling sandali, ipinakita ni Athena kay Frank ang recording mula sa nakaraan, kung saan si Frank ay nagka-crush kay Athena ngunit hindi niya alam na robot si Athena. Bagamat hindi niya alam ang pakiramdam ng pagmamahal, ipinaramdam niya kay Athena ang mga bagay na hindi dapat maramdaman ng mga robot. Naging emosyonal si Frank, napagtanto na laging naniniwala si Athena sa kanya, kahit na ang iba ay hindi. Pagkatapos maipaliwanag ang sarili kay Frank, hiniling ni Athena na gamitin ang kanyang self-destruct sequence para sirain ang makina. Sa limitadong oras, ginamit ni Frank ang kanyang jetpack para lumipad at inihulog si Athena sa loob ng makina, na sa huli ay sinira ang buong system at namatay din si David sa pagsabog. Kasunod nito, umuwi si Casey sa pamamagitan ng portal at muling nakasama ang kanyang pamilya. Sa tulong ng kanyang pamilya at si Frank, nagpasya siyang gawin na mas magandang lugar ang mundo. Magkasama silang gumawa ng bagong henerasyon ng mga robot, katulad ni Athena, at gumawa ng maraming karagdagan ng T-pins. Ibinigay nila ang mga pin sa mga robot na iyon at ipinadala ang mga ito sa buong mundo upang mag-recruit ng mga bagong tao na nangangarap at nag-iisip para sa Tomorrowland. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.